Ito na yung mga tupad natin. Ang mga tupad na napakasisipag. Walang sinabi ang tupad at 4 piece dito sa mga to. <laughs> Ayan oh. Kailangan pong pagtulong-tulungan ang mga dahon dahil syempre.
Sabi no?
Thank you sa suporta. Oh, ano na eh?
Nilagyan ko ng
Ayaw niya.
Hindi.
Good morning po, abang magandang buhay mga ka-farmer.
Dinadala ko dito, ayaw daw.
Bakit?
Suna daw, suna.
Ah, gusto niya Kidsuna.
Ayaw niya dito nga alis.
Loko to, hindi niya makalimutan mga ka-farmer yung Kidsuna. Gusto mo sa Kidsuna? Na?
Ayaw niya dito.
Ayaw niya. Kidsuna daw siya. Playground ka naman dito ah.
Oh, magtinda ka muna ng kalakal.
So, ayan po mga ka-farmer. Hoping tayo. May mga reservation ka ba? Walang gaano.
Yung may kakain ng buong lechon.
May kakain daw ng buong lechon. Sina Karen, sina ano, Yak Yak.
Oh, tas meron din.
Oo. Mga kaklase ko. Pero mga alauna pa daw sila kasi ayaw na po nilang agahan dahil sabi ni Lodi, yung pumunta po dito, Francis. Sabi niya, nako, alauna na tayo pumunta para makausap naman natin si Berto. <laughs> Busy yun, sabi niya. So, ayun. Sarap ng almusal namin ngayon. Fantastic tocino, young pork. Tocino. Huwag kang kakain ng tocino, ha?
Bakit po? Diet ako eh.
Niluto na? Aro! Wala nga lang itlog pala. Kalimutan kong itlog. Ay, mukhang ano to ah. Mukhang maganda ang mood ah. Ah, kahapon parang oo nga, no? Na? Oh, kahapon ano eh, parang kulang sa tulog. Lalaki ng baboy natin. Ah. Dalawang pang ano natin. Bago lang po ito. Ah, pang chop natin, dalawa. Pwede na yan, malalaki. 50 plus para may kita naman. Pero hindi na po tayo mag-chop ng 70, 80, wala na. Masyado na pong malaki. Hanggang 50 to 60 lang tayo, maximum 60. Ito mga 57, 55. Average size, napakaganda po. Kahapon ang ganda ng lechon natin. Saka sa pag 40. Pero kung ano naman, crossbreed, okay siya kahit 45. Hindi gaanong mataba eh. Pero pagka yung medyo native, ano, mahirap po. At trampilya pa lang, 2 kilo na.
Medyo mataba talaga. So, ayan, pang crossbreed. May pumunta nga dito na viewer. Sino kasi yan? Nakalimutan ko eh. Si shoutout ko nga. Teka. 93 years old na ba? Night ko yun sa ano eh, sa aking mga shoutout eh. Natuwa ako kasi nanonood po siya at nanonood po siya mga farmer at pumunta nga dito. Tapos sabi niya, may papayo ako sa iyo. Kala ko kung ano ibubulong eh. Kung susundin mo, sabi niya. Sabi niya, huwag kang gagamit ng purong native na baboy, sabi niya. Kasi pangit pagka pang ganyan na pang chop mo. Ang gamitin mo, crossbreed, sabi niya. So sabi ko, yan naman po talaga ang ano namin, ang goal namin. So ayun. Nasaan na yan? Nawala ah. Tinype ko yun eh. Nawala mga farmer ah. Nawala. Hanapin ko na lang. Basta yun, yung matanda po. Kailan lang? Mga 2 weeks, 3 weeks ago. Na pumunta nga dito. Wala. Ano ko na. Erning Lapid. Ayan, Bayran. Ayan oh. Erning Lapid Bayran. Siya po yung nagsabi sa akin. So, ayun. Walis-walis muna tayo. Makulimlim na naman. Paano tayo pupunta ng Masinloc, men? Mga contact natin, di nagre-reply. Mabilisan lang. Mabilisan lang. Makapamingwit lang po tayo doon. Pero may sisigang pa tayong barakuda. Kaya, ano lang. <laughs> Stay put lang tayo. Tayo'y bibilisan natin at raratratin natin yung Masinloc. Bisyo eh, mga farmer. Hindi naman. I mean, it's part of the ano naman yun. Alam mo yun, yung gagawa mo yung gusto mo, diba? Marami po ang gustong gawin yung ginagawa namin. Pero syempre, hindi lahat may oras ang ano, kalaban talaga. Yan, syempre, iba nakatali sa trabaho. So, ayun. Ako naman thankful kasi maluwag pagdating sa ganyan. Na nakakapasyal-pasyal. At may estudyante, may napag-iiwanan tayong masipag na mga biyanan. Oh.
Busy to eh.
Ako after ng school ko.
Busy. Oh, may pasok pa. Ikaw naman. Balak nila nagpipiknik daw kami sa Bypass Road kasi meron po kaming i-review. Maraming salamat sa Bluetti Power Station. Binigyan na naman po kami ng isang Bluetti na power station. So kailangan namin i-review, kailangan namin pong i-vlog. At the same time, amin na yon. So ayan, thank you. 20 plus din ha, mga farmer ha. 20 plus din po ang presyo. Kaya thankful tayo dahil isa tayo sa linapitan ni Bluetti na alam mo yon, actually napakalaking tulong po sa amin ng Bluetti na yon. Yung una na Bluetti, pagka bigla ang brown out, lalo na po pag kayo ay may mga anak, may aquarium, o kailangan nyo ng electric fan. Even refrigerator, kaya niya pong paandarin. Ang galing, electric fan po ilang oras umaandar, kaya niya. So kung kayo ay mahilig sa camping, mahilig sa outdoor, kunyari pupunta ng probinsya na o sa farm na madalas ang brownout, wala naman po kayong malalaking generator. So napaka helpful po ng Bluetti na power station na yon. Para siyang malaking power bank na actually may mas malalaki pa eh, mas marami ang mai store mo na ano power. Kaya lang, yun nga, yung handy po ang ibinigay sa amin, which is maganda din naman kasi kahit saan pwede mong idalhin, ano, handy siya. Hindi siya ganon kabigat. So ayun, pinadalhan tayo ng latest model nila. Magsi-sale daw sila sa Lazada kaya kailangan na rin po namin magawa ng vlog. So ayun, thank you Bluetti. At guys, kain na muna. Alas 8:05. Ay, alam mo, dapat magluluto ako ng talong steak eh.
Oh, talong steak. Wow.
Talong.
Talong.
Asan na yung ano ito? Gusto ko to. Ha? Okra steak yan eh. Yung mahal pa talaga ang pinili mo, ano?
Yun daw yung ano
Kailangan natin magtanim din pala ng okra. Nakalimutan ko.
Kong, mga ina.
Ito na yung mga tupad natin. Ang mga tupad na napaka sisipag. Walang sinabi ang tupad at 4 piece dito sa mga to. Ayan oh. Kailangan pong pagtulong-tulungan ang mga dahon dahil syempre ayan po ang ating kubo. At may nagsabi sa atin, wag na daw pong lagyan ng net. Pero Nga naman ano, kasi daw yung may net, nag-i-stay yung dahon. Pero pagka walang net, mas nahuhulog yung mga dahon pag inulan, babagsak na. So ayan, nabinyagan na po ito at di namin alam kung ano ba, madikit pa ba? Wala na, okay na. Enamel ang linagay nila dito eh. Kaya medyo dumidikit yung pintura. So ayan, kailangan pa po itong barnisan. Siguro yung table, kailangan din po natin ayusin ng kaunti. Barnis na ng kaunti, lalo na yung mga nasa ilalim na ng kubo. So ito, kailangan din po nating i-semento yung baba. Yan, yung flooring. Kahit yung ano lang, malay mo mapatiles natin, di ba? Magkano lang naman po yung tiles. Kaya-kaya ni Junjun to ng, di ba? So, at least, dagdag trabaho. Ayan. Isa, ginagawa niya na. Kaya lang, tapos na po niyang putulin, nakaporma na lahat. Wala na siyang gagawin doon sa baba. So, doon niya po doon siya nag-welding, nagdugtong na po ng mga, ito yung mga ganito. Dalawang pares yan. D3 na ang ginamit natin na tubo. So, yun, magpo-flooring tayo. Then, siguro ba bukas, yung trabaho na naman. Ayun, mga farmer. Sana, ano, no? Sana po magpatuloy itong ating kainan. Iisip pa ako ng mga bagong gimmick kung ano ang pwedeng malay mo ma-invite ulit natin si Cubs Chess dito pagka may mga improvements tayong ginawa, no, yung mga kubo natin dyan. So ayun, may contact naman tayo. <laughs> Ayan mga ka-farmer. Binyagan na to ni na Dog Show. Ganda naman, lalo na po pag na mga tiles natin siguro to ng medyo ano ang dating, di ba? Mas maganda. Ayan, dito. Ayan po. Agang pinapawisan ni Kongkong. <laughs>
Another day.
Ha?
Ano?
Ha?
Meron. Ano?
Di sanay sa hirap na trabaho, no? <laughs> Spoiled, spoiled. So, unico hijo. Parang yung anak mo lang yan. Ikaw naman.
Trabaho yan.
Ha?
Hindi pwede.
Hindi ko naman babayaran yung motor niya kung
Ah.
yung trabaho, 5,000 yung bangko niya.
<clears throat> Ha?
5,000.
Ito kasi nag-aaral pa eh.
Sino? Yung motor niya? Yung ito rin dyan.
Ah, click? Ah, click din.
Sabi niya, tingnan niya, brand new.
Brand new. Ha?
Kaya
Yan na. Ano yan? Sino yan? Oh. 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 Yan na lang po ang ating, bukod sa masarap na lechon, syempre, inaayos din po natin itong ating lugar para, 'di ba, makapag-invite pa po ng mga customer din. Unti-unti. Unti-unti po gumaganda, syempre. Unti-unti pinagaganda po natin. Kaya lang, syempre hindi naman po natin pwedeng biglain yan. Tapos ito, sana ito. Pag naayos natin yung ganda. Ganda ng langka ko. <laughs> Dapat malagyan po ng mga Carabao manure to ah. Para maging maganda. Sana wag naman umulan. Ayan, at babatiin pala kami na birthday boy. Yan, kakantahan namin. Ito, pakailipat pa daw pero mahirap ano. Kasya kaya sigurong wag nang ilipat. Parang alanganin kasi oh, ang laki. Ganda na rin po mailipat, kaya lang baka mamatay. Pero meron pa naman tayo apat. Bali lima, na andun pa yung isa sa baba. Anim kasi iyan eh. Pili. Ayan na oh. Ah, bebe, ano kasi pangalan ni Ma'am Arlie, Ma'am Arlie ng Subic ano? Bebe?
Arlene, Asarcon?
Oh, Ma'am Arlene Azarcon ng Subic. Ang suki po natin ng lechon yan. At ipapadeliver na lang mamaya. So, kailan lang sila kumuha? 3 weeks ago? Last month?
Parang kailan lang.
Parang kailan lang po, ayan. So, umulit na naman po sila ng another lechon. Isa po sila sa mga fish dealer doon sa Subic, mga ka-farmer. So, sila ang tinatanong ko pagka kumusta. Ang sabi nila, ang tip nila sa akin, kahapon daw marami ng bangka ang umalis para magpalaot. Ang balik po ay mga Martes at Wednesday. So ayun, pero pagka sumama daw ang panahon doon, sabay-sabay pong magbabalikan, bigla pong bagsak ang presyo ng mga isda. Especially yung mga tuna. Small tuna, yung mga birit na tinatawag. So ayan na po yun, order niya. Malaki na yan. Ang ganda, tamang-tama. So ayun.
Sabi yung tip nila ano,
Ah, may tip pala si na Rambong.
400 sila yung sakto tapos yung sa
Yes. Oh. Ano to, sahod na. Ayan. Oh, Rambo, Puroy.
Ma'am Grace Abaya.
Oh, kay Ma'am Grace Abaya na 800. Ay ngayon lang po nabigay kasi nakakalimutan laging iabot.
Si ano.
<laughs> Hindi. Hindi, sabay na daw sa sahod.
Hindi na daw, ano, sabay na lang daw.
Ayan. Sabay na sa sahod. Ayan. Oh, ayan. Payday. Dadaan lang sa inyong mga kamay. Tandaan ninyo. Ah, meron kayong mga boss. Ah.
Yung karambo ngayon nila yata rin.
Oh, ha?
Yung Giselle na dudog pa.
Oh, tandaan ninyo, may mga boss kayo. Oh, ayan na yung sahod nila, yung mga pinaglitsyon po nila. Ayan. Ma'am Grace Abaya, thank you. Ayan.
Oh, ang dala. Kukunayan ng Giselle, oh.
Eh. <laughs> Wala namang bisyo si Rambo. Wala ang Yossi, walang ano yan. Bili lang ng pagkain ng kalapate. Ayan. Oh.
Ah, yung pista na lang.
Ayan na. Ay na, ginanon lang ni Rambo eh. Oh. Ayan na. <laughs> Ay, nako. My boss. Yan, sana ma-Father's Day tayo mga ka-farmer. Ayun, nagamit na yung kubo natin. Oh, galing. Yan po, naka-reserve din po yan sa mga kaklase ko. Pero alauna pa. So, sabi ko naman sa inyo, di ba, ang sarap sa kubo mga ka-farmer. Kaya, pupush pa natin yung isang kubo. And then, basta, isip pa tayo ng paraan. Basta kayang iraos. Siyempre. Si Honey pala at si Maisel, may pangalan na po yung mga kubo na yan. Honey at Maisel. Honey. Oh. Guys, alam nyo na ba yung kubong isa? Ang pangalan ay Honey. Yung bago. Honey. Ha? Alam nyo na, Honey. Wala palang name tag yun, pero Honey ang pangalan. Tapos yung pangalawa, yung ginagawa ni John John, Maisel.
Akala ko may
Ano pangalan ko yan?
Maisel.
Maisel.
Yeah.
Oy, kala ko naman my love.
Susunod, Jaisel na. Ah, malapit na. <laughs> Lumagpas. <laughs> Ah, ayan. Habang naghihintay po kami ng mga guest namin, syempre, eh, ganito po kami kasaya dito. Ay, si Kongkong wala pa!
Oh, wala. Mayroon po kaming babatiin na organic subscriber, syempre. From the start yan, mga farmer. Kami po ay nagpapasalamat. Hanggang ngayon na andyan pa rin kayo. So ayan, itong munting awitin ay para sa iyo, Brother Lexton Sigwa. Ayan na. Oh, tingnan nyo nga naman, pinaghahandaan pa talaga. Oh. May andyan na, may customer tayo.
Ay, lighter sana.
Oh. <laughs> Kong! Benikwa! Papakain nata ng mga manok. Ayan. Yung mga lechonero natin, meron pong kakain dito ng isang 25 kilos. May order tayong 20 kilos. May order din tayong 35 ba yan or 40? Parang 40, malaki. Going to Subic. Ayan.
Guys, oh, sabay na natin tamo.
Oh yeah. Guys, mayroon na tayong bisita. Bilisan ninyo. May bisita na tayo.
Good morning po! Amazing! Amazing!
Oo, oh, sige na.
Ikaw ang kalot na.
Ay, Kong! Kakanta tayo. Babati natin si Lexton. Birthday, birthday boy.
Last week na eh. Ayusan me.
Ayan.
Nasira yung icing.
<laughs> Oo, oh.
Ay, good morning po. Ay, good morning, ma'am. Sige, ako na tayo. Oy, ikaw pa naman eh.
Oo.
Practice, practice.
Wala ka na pa ba?
Sabi sa melo.
Sana ang awiting ito ay
Babae mo dapat eh. Mabayulo ka no ay.
Kala ko sa'yo.
Dati ko lang, Papa. Dati ko lang.
Ay, so,
Happy birthday!
Yan, yan, yan. Yan. Ate, yung step up.
Ayan na, ayan na.
Last.
Kanya po daw rin ba?
Oh, yung ano na.
Happy birthday to you.
Ano kanya ka ba po?
Sana'y maligaya ka. Happy, happy birthday to you. Nawa'y pagpalain ka ng Poong Maykapal.
Ayan, okay na siguro. Tapos, Ano na, bati na tayo.
Okay, bati.
Ayan. Happy birthday, Lexton Sigua!
Happy birthday!
Mabuhay po kayo hangga't gusto nyo.
Oh, mabuhay ka hanggat gusto mo, brother. Oh, bibilangin kita ng 1, 2, 3, blow the cake. 1, 2, 3. Wow!
Happy birthday po.
Happy birthday. Thank you, thank you. Thank you sa suporta. Kala ko tapos na. <laughs> Thank you, thank you. Oy, trabaho na tayo. Thank you. Happy birthday, brother. Ay, saya. <laughs> Kalokohan. Ayan. 9, ano, 9:40. Let's get ready to rumble. Okay, ayan. At tayo po ay abangan niyo po yung susunod natin. At marami pala nagtatanong dito. Ito po talaga kailangan ibaba. So, naghahanap pa po ako ng space doon sa baba kung paano natin madidiskartehan at ibababa. Baka doon na lang sa may kay Chuchay siguro. Pwede, gigibain na lang siguro yun. Doon na lang po natin ibababa at wala na pong ibang place eh. So, ayun. At voltage drop ang problema ng ating Kailangan natin to sa December. So sabi ko nga, kahit gastusan, palitan ng cooling system na mas matipid at mas gagana na, di ba? So marami pong ma-open up na business ito pagka ito po ay gumana. Ayan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Siyempre, as always, life is good all the time.